When we wake, hear the birds and see the sun.
Hi, good morning! Today's vlog, samahan niyo ako na mag-price update at mag-ayos ng aking mga dilata. Konti lang yung mga napamili namin sa supermarket kanina at meron lang akong konting nakitang pagtaas sa ibang mga dilata. Ito yung old stock ko ng dilata. Yung iba kasi ay nilalagay ko sa likod. Yung mga bago, yung first in, yun yung aking first out para hindi tayo naabutin ng expiration. Anyway, ito yung aking resibo. Konti lang yung pinamili namin. Nasa around three thousand pesos lang mga dilata ko. Yung iba nagtaas ng point ninety, point thirty, pero hindi ako magtataas ng dilata kasi kaya pa naman siya na ibenta natin na hindi tayo nalulugi. Okay, samahan niyo ako. Morning! Pa-deliver tayo ng egg. Ang lalaki ng egg. Ang lalaki ng itlog ni Kuya. two twenty per tray. Pa-deliver ako ng tatlo. one, two, three. Ayan. Ito yung natira. Ayan, kukunti na lang. Lalagyan natin siya dun sa ibabaw. Ayan. Para una natin ibebenta yung mga nasa ibabaw. Tapos, yung luma, ay yung bago, yung ipapahuli natin. Dito ang lalagyanan ko ng egg. Kasi nga parang may kisame siya dyan. Kasi nga ito kapag naiinitan, nalulusaw yung dilaw. Nalulusaw yung pinakang, yung laman niya. Kaya hindi siya po pwedeng masira kasi sayang naman. Although napapalitan siya, pero hindi na ako nagpapapalit kasi alam ko naman na kapag dito nasira sa bahay, ganun. Pero pag may mga crack, pinapapalitan ko doon kay kuya. Ayan. two twenty ang isang tray, nine pesos ang bentahan ko niyan. Mantika, marami pa naman. So, susunod na lang tayo mag-order. Ayan. So anyway, mag-aalmusal muna ako kasi Saturday naman ngayon, nakapaglaban ako ng isang araw. Ang aking favorite yung gardenia ng masa. Dati ito, pang mayaman. Tapos ngayon, pang masa na. Pang mahirap na siya. Kasi mas masarap talagang kainin ang gardenia na masarap. Tapos partneran mo pa siya ng kape. Ang kape kong laging kinakape ay Kopiko Blanca. Ayan. Doon naman kay Daddy ay brown. Hindi kami parehas ng brand. Mm. Hindi kami parehas ng brand. Ay, ng, parehas kami ng brand Kopiko pero magkaibang flavor. Morning, Ming Ming! Morning! Shh. Morning! Good morning! Ayan. So kahapon, namili kami ng konting dilata doon sa supermarket at magpa-price update ako ng mga dilata or canned goods. Ito yung mga fast-moving items lang naman dito sa aming tindahan at kung ano yung fast-moving items namin, yun lang yung mga pinamimili ko para hindi tayo naiistakan ng mga items, para hindi naman sayang or nakatambay lang doon yung ating pinamili. Ano. So, samahan nyo ako.
Ayan. So, ito lang naman yung mga dilatang karamihan or kadalasang mga ibinebenta natin dito sa ating tindahan. Ayan. Konti lang talaga siya. Hindi ako nagpapadami ng stock kasi nga wala akong pambili. <laughs> Ay, joke lang. Ayan, ha. So, mag-start tayo dito sa Ligo. So, etong Ligo na ito ay twenty-seven pesos sa akin. Ah, Ligo na green at saka red ay twenty-seven at itong mega ay twenty-five pesos. Ayan, hindi ako nagtitinda ng malaki kasi yung iba nagtitinda sila ng malalaki. Ako kasi hindi na, kasi nga hindi naman siya masyadong mabili. Century Tuna na flakes in oil, one hundred fifty grams ay thirty-nine. Yung namang maliit na one hundred grams, I think, ilang grams ba to? Wait lang ha. Ah, ninety-five grams lang pala siya ay thirty. thirty pesos. Yung spicy natin ay forty kasi nga medyo mas mahal ng konti si spicy kaysa dito kay flakes and oil. At itong aking five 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 tuna ay thirty-three pesos. Lahat ng flavor niyan, ito lang yung mabili dito, mechado, apritada, adobo, kaldereta. Yung spicy na ganito, iisa lang yan kasi nga hindi siya fast moving dito sa aming tindahan. thirty-three and itong wow ulam natin ay twenty-six pesos. Mabili din ta- sa akin itong wow ulam. Ito, guys. And dito naman tayo kay Hot and Spicy. Ito ay price ko pa dati, twe-, thirty-five pesos. Ma-, medyo matagal na siya, parang may expired na yata siya. And Blue Bay Tuna, meron din akong Blue Bay Tuna, kaso hindi siya fast moving, bumili lang ako ng dalawa. thirty-three pesos ang Blue Bay and, and corned beef na itong two hundred sixty grams Argentina corned beef ay sixty pesos. Itong one hundred seventy-five grams ay forty-five. Itong maliit, pinakamaliit ay, kano bang price nito? Ah, twenty-nine pesos. Yung C D O Carne Norte naman natin ay, ah, wait lang. Ba nawawala yung C D O Carne Norte? Wala pala siyang price. Anyway, nak-, nakalimutan ko yung presyo nito. Titingnan ko pa sa resibo namin. Ayan, yung one hundred thirty, one hundred fifty grams nito ay thirty-eight. Ito yung one hundred seventy-five grams ay forty-five pesos. Dito naman tayo sa meatloaf. Itong meatloaf na ito, yung malaki ay twenty-eight. Ah, wait lang, hindi pala. Yung one hundred seventy-five na meatloaf ay twenty-eight pesos. Yung one hundred fifty ay twenty-six pesos. At yung pinakamaliit na ganito ay twenty. Ayan, twenty pesos. And itong corned beef na hot and spicy corned beef Pure Foods ay eighty pesos. Price ko pa yan dati. And ngayon ay eighty pa din naman kasi seventy-five ang puhunan niyan dito. And dito naman tayo sa giniling. Itong giniling na ito na, um, ready to use giniling ground pork ay six, ah, forty-seven. Wait lang, nalilito ako. forty-seven pesos. Ito namang San Marino na maliit, spicy corn tuna, at itong San Marino na hindi siya spicy ay thirty-two yung maliit. Etong malaki ay forty-two pesos. Dalawang klase lang naman yan. Hindi ako nagtitinda ng mas malaki pa dyan kasi nga na-expire sa akin. Itong Reno liver spread na maliit ay thirty at yung mas malaki dyan ay fifty-five pesos. Ito, fifty-five. Star Margarine, ito napasali lang dito pero thirty-five ang bentahan ko niyan. Meron din akong liver spread na C D O. Ayan, twenty-five. Inabot na siya ng alikabok. twenty-five pesos yung maliit. Dalawa lang yan. Tapos, etong Alaska Ibaf. Ako lang ba itong nagkakaganito? Meron siyang kalawang. Pero ang expiration date niya ay April twenty twenty-four pa. Ayan guys, oh. April twenty-five, twenty twenty-four. Alaska Ibaf, twenty-two yung maliit, thirty-nine yung malaki. Hindi ko alam kasi ito lang naman mga ibaf, itong nagkakaroon ng mga kalawang. Like this, oh. Bakit sila may ganyan? Comment nyo naman sa akin kung anong gagawin ko dito. Hindi pa siya expired eh. two thousand twenty-four pa din ito, nababasa ko pa siya. Kaso talagang parang nakakahiya na siyang ibenta, 'di ba? Cowbell na malaki na condensed, fifty pesos. Ayan oh, may mga kalawang sila. And itong healthy, nabili ko sa Dali, hindi siya fast moving. Kaya hindi ko na dinagdagan. Healthy Cow Condensada, forty-seven. Meron din ako malalaki. Ayan. Tapos itong mushroom, thirty pesos. Ah, garbanzos pala yan. Yung Jolly Mushroom natin ay forty. Alaska Condense na malaki ay sixty. Naubos na yung maliit ko nito, pero ito yung mga prices nila. Naglalagay na rin ako ng mga prices, ayan. Para in case na si Ining ang tao dito, ayan, may mga price na sila dyan. Ito, may price na din dito yung mga corned beef, mga meatloaf. Naglagay na rin ako dito. Dito sa side, meron na. Kasi para hindi na tanong ng tanong si Ining. So, ito lang guys, ang aking... Okay, ayan. So, ayun lang naman yung price update ko sa aking mga dilata. Kasi nga, kahapon namili ako, hindi naman siya ganun ka, kataas. Yung iba, mga points lang yung mga tinaas nila. Katulad dito, ayan, ito yung resibo ko kahapon. Konti lang at ang total na napagbayaran ko lang naman ay nasa two thousand nine hundred eight pesos. Kalimitan sa iba, point lang. Halimbawa, twenty-five point one, point five, basta point point lang. Pero syempre sa atin, napaka-importante ng points na yon, di ba? So, kailangan kapag nag-increase na siya ng halimbawang piso, mag-i-increase din tayo. Kasi ang dilata ko talaga ay napaka-fast moving dito sa amin. Pero kung ano lang talaga yung fast moving, yun lang yung binibili ko. Ano? So, yun lang po ang aking topic or vlog for today. Thank you! Bye!